Yo mga sir, bali ito na, napaandar ko na yung ano, yung versa van na hindi nila mapaandar. Bali ginawan ko na lang mga sir ng panibagong linya papunta sa ignition galing sa supply. Kasi malaking tatrabaho yan mga sir kapag marami kong kakalasin dito sa dashboard eh. Yan. Kasi dito chinek ko na rin dito sa linya galing sa battery dito banda. May mga supply naman mga sir eh. Pagdating na dito wala. Kaya tingin ko nandito sa ilalim ng dashboard yung may problema. May mga connection niya. Kasi yung mga wire kasi nito mga sir, bali dami na kasing gumawa nito dati, mga ibang-ibang mekaniko, electrician yan. Kaya nawala na sa color coding yung mga wire dito. Kaya pag binaklas ko pa to, maraming gagawin eh, kailangan daw mapaandar ko na to kasi gagamitin nila sa church kasi to eh. Pag hinanap ko pa kung saan yung may mga loose connection mga sir, matatagalan. Kaya ginawan ko na lang ng ano, ng panibagong linya papunta dito sa ignition switch. Kumuha ko ng steady positive dito mga sir sa ano, yung ginawa ng dating mekaniko na ano. Dito may ginawa silang push button kasi mga sir. May nanggaling sa battery ito. Yung kulay puti na yan. Yan. Dito ako kumuha mga sir ng supply. Dinaan ko rin sa fuse papunta sa ignition switch. Yan mga sir. Papaandarin natin mga sir. Yan. Yan. May ilaw na sa dashboard mga sir. Yan. Paandarin ko na mga sir ha. One click mga sir. Huwag nyo na intindihin yung ingay ng makina kasi nasa ilalim yun. Pinapagawa lang sa akin kasi electrical, kaya yun lang tinatrabaho ko. Kailangan kasi nila magamit yung mga sir eh. May service kasi ito sa church. Kulang sa sasakyan kaya minamadali na. Mahalaga na paandar ko siya mga sir. Yun yung kailangan nila na pinaandar ko yung sasakyan. Kasi nung ginamit nila to na ano lang sila eh. Off ko lang yung makina mga sir kasi maingay. Ayan. Nung ginamit kasi nila, bigla nang namatay sa biyahe. Hindi nila mapaandar-andar. Nagtaka sila bakit ganun. Eh, hinila na nila kasi wala. May tinawagan din silang isang mekaniko, hindi daw mapaandar eh. Hinila na nila dito sa church. Kaya yun. Buti natsambahan natin mga sir. Ito.
Yan. Wala, nung chinek ko kasi yung ignition switch, walang supply. Galing sa battery. Chinek ko dito, wala namang putol eh. May mga supply dyan mga sir. Yan, lahat may mga supply. Pagdating na dito, nawala. Hindi ko na mahanap-hanap agad mga sir kasi gulo-gulo ng mga wire mga sir. O, tingnan, kita nyo man. Yan. Mga gawa ng mga dating mekaniko na nag-ayos nito. Gulo-gulo na, wala na sa color coding, may mga iba-ibang wire na nakalagay eh. Kaya ang ginawa ko, kaysa magbaklas pa ako ng dashboard para mahanap yung loose connection o kung may naputol man, pinagdesisyon ko yung nagpagawa. Kung gusto ba nila hanapin ko o gagawa ko ng panibagong linya, panibagong supply papunta dito sa ignition switch. Eh, mas pinili nila, mas mapapabilis mga sir kasi kailangan nila. Kaya yan, ginawa ko na lang na ano, panibagong linya. Yun lang mga sir. Thanks for watching. Yan, gana naman lahat ng accessories mga sir eh. Start ko ulit. Ilaw na sa dashboard mga sir eh. Malabo yung ilaw niya mga sir. Ganyan lang talaga siya dati pa, malabo na yung ilaw. Pero pag madilim naman yan, kitang-kita naman yung liwanag ng dashboard. Tingnan natin yung signal. Ayan. Headlight natin mga sir. Yan, may headlight yan mga sir. Oh. Maliwanag lang kasi yung araw kaya ayan, hindi masyado kita yung ilaw. Ito sa likod. Signal. Gana lahat ng accessories mga sir. Wiper. Gana lahat mga sir. Busina. Yan, gana rin ang busina mga sir. Hazard. Tingnan natin hazard mga sir. Kung naka-hazard. Yun. Yan, naka-hazard yan mga sir. Thanks for watching. Yan, ayos na mga sir.